Hello guys, pupunta ulit tayo ngayon sa tabing dagat. Titingnan natin kung ano na naman magaganap dito sa tabing dagat. Ayan, ako guys, ang laki ng alon. Mga basura, oh. Ayan, nakuwat na. Ayan, nakarating na dito guys yung tubig, oh. Ayan. Kamustahin natin yung mga kukok. Kamusta naman kayo dyan, mga kukok? Ah? Ay, umabot ang tubig ay, oh. Oh. Ano, ayos lang ba kayo dyan? Ha? Naku, mga nagugutom ng mga kukok. Ay, dito tayo guys, tabing dagat. Ay, ano yan? Grabe. Guys, so ito yung tabing dagat namin. Pagka nagagalit yung alon, ganito yung sitwasyon ng tabing dagat namin guys. Oh. Ayan. Dahil wala pa kaming seawall. Kaya umaabot talaga yung dagat dito sa tabi ay, oh. Pati yung mga tubig-tubig niyan. Nakakarating na doon sa bakod. Ayan. Ayan guys, so grabe. Oh. Ang daming mga basura. Gawa nung ano, gawa yan yung ilog kapag umuulan. Ayan. Natatambak siya dito sa tabing dagat. Ayan. Ang lalaki na ng gulong ng agol eh. Ng ano guys, ah. Ay, inabot na guys yung ano, yung bahay. Pero ayos lang kasi may pader naman siya. Tutungtong ako sa mga buto. Yeah. Pahibas na siya guys. Kanina, ano, buti na lang hindi siya umabot talaga dito sa bakod namin. Yeah, yan ang sunod-sunod. Pupunta dito guys.